Namahagi ng food bag sa mahigit dalawang daan na mga pamilya mula sa Barangay Poblacion nine sa Cotabato City ang Office of the Vice President Bangsamoro, Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM Satellite Office. Naglalaman ito ng bigas at mga dilata. Kaparehong aktibidad din ang inilunsad ng tanggapan sa Barangay Norte sa bayan ng Matanog sa Maguindanao del Norte. Umabot naman sa two hundred fifty na mga magsasaka ang nakapag-uwi ng food bags mula sa tanggapan ng pangalawang Pangulo para sa kanilang pamilya. Naging katuwang ng opisina sa aktibidad ang lokal na pamahalaan ng Matanog. Ang pamamahagi ng food bags sa mga Pilipinong apektado ng krisis at emerhensiya ay bahagi ng Relief for Indigent and Individuals in Crisis and Emergencies o RIICE Program ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte. Ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino. Valiente News.